Hina lang kisame rito. Kaya hindi ka pwede bumaba rito. Pang isang tao lang talaga, marupok na yung mga kisame ni doktora. Critical na nga tayo rito eh. Ay nako, ang hirap ng buhay to. Testing ko, nakatap na yung grinder. Pag sumigaw ako, alam nyo na ha.
Patayin.
Hirap ako rito. Sabi talaga, promise. Grabe init, Brad. Ang laki kasi ng labi ng lumang gutter, hindi natin mababaklas kasi double yung yero, corrugated tsaka talspan. Arko. Naku po, Diyos ko. Hirap maging latero.
Kung natapos ko lang ang aking pag-aaral, hindi sana ako naging tauhan.
Hirap. Ang laki ng ano? Ang laki ng madre, umabot sa gutter. Yung ano? Yung raptor ng kahoy. Ay, porya bali. Pag nabali ang kahoy, yari ako. Laglag sa kanya, kisame.
Di ba meron ka diyang ano, kahoy na tinanggal dyan? Pwede mong gawin tungtungan yun ah. Yung kahapon.
Eh na nga, ginawa ko na nga eh.
Ha?
Ginawa ko na nga. Nagdasal nga ako nga, hindi mabali yung kahoy na yan. Dahil pag nabali, yari ako. Ang dilim, promise.
Nga. Maganda.
Ah.
Ah! Boss! Wala nang dumi yung gutter.
Wala na.
Kasi si Arto, baka may bumagsak yung mga dumi rito. Ay nako, Lord. Patnubay, Panginoon. Ang hirap talaga.
Boss.
Wag! Huwag kayo maglakad-lakad. Nadidisalain yung takbo ng grinder. Steady muna kayo dyan.
Stay put kayo, stay put, stay put!
Huwag kayo maglalakad. Mahirap. Hirap ang pisto ko rito.
Kayo maglalakad, nakahiga to. Nakahiga ng tubig.
Boss!
Ano, boss?
Boss, area mo yung grinder doon. Kapiraso na lang yan. Di, kasi may madre, hindi na maabot.
Doon na lang yan sa kabila.
O, doon. Yun na lang, boss.
Hilahin ko, boss, yung ano ah.
Dandahan lang ha, dandahan. May cellphone yan.
Day, banatan mo daw. Boss! Bunot yung ano.
Ay, nako, Diyos ko. Grabe ang init. May stroke ako rito sa loob ng kisame. Oh.
Huwag naman. Boss. Huwag naman.
Grabe naman kasi yung sikip. Hindi mag-grinder sa taas.
Ah, nag-video ka pala.
Ay, nako. Uy. Ay, nako. Oh, grabe.
Boss, tila konti lang ano, boss. Grinders.
Ay, mga idol, oh. Walang flashlight kami, kaya cellphone na lang. Ay, cellphone na kasama ko, si John Mark Sulapas. Ginagrinder ko yung mga idol, yung ano, yung flooring ng gutter kasi di madukot sa taas kasi napakasikip. Ngayon, kahit pa paano, nagawa ng paraan pero napakahirap.
Tignan mga boss.
Good morning mga idol, happy Friday. Ay, nako, Diyos ko. Oh.
Pogi, may sinabitan niya ta, Pogi.
Oo. Cellphone ni John Mark. Oh Lord.
Pogi. Sige lang, Pugi ah.
Grabe.
Sige, Pugi.
Labas na tayo.
Sige.
Maano ako sa ano.
Sige.
Nasapukit ako sa init. Oh.
Sige.
Oh, good morning mga idol. Shout out sa lahat. Happy Friday. Ay, thank you Lord. Thank you.